Kung bakit matagal na akong wala sa mga programa sa radyo at telebisyon na aking pinaglilingkuran. Ako po ay kasalukuyang naka-medical leave. Ginagamot ang aking kidney.
Kapapasok lang na balita, pumanaw na ang veteran news anchor na si Mike Enriquez sa edad 72 years old. Pumanaw ang batikang news anchor na si Mike Enriquez dahil umano sa sakit nito sa kidney. Kung matatandaan nga natin ay nag-leave ang batikang news anchor dahil umano para sumailalim sa gamutan. Marami na ang nagpaabot ng pakikiramay sa namayapang news anchor, kumalat na ito sa iba't ibang bahagi ng social media. Labis ang naging lungkot ng mga kasamahan nito sa GMA. Naging mainit na usapin ang pagpanaw ng batikang news anchor, gayon pa man nagpaabot na rin ang ilang mga kasamahan nito sa pagbabalita. Atin pang pakaabangan ang mga susunod na balita na ilalabas sa social media.
Kung bakit matagal na akong wala sa mga programa sa radyo at telebisyon na aking pinaglilingkuran. Ako po ay kasalukuyang naka-medical leave. Ginagamot ang aking kidney.